Mm. <laughs> Mm, fresh na fresh oh kakabsat ah. Talagang nga maangot mo di bagong pitas. Mm. Hmm. Hindi mo sin George. May mm. ulam na tayo kakabsat. Hindi ako mapatani nakakabsat gimas no. Apo, ngayon kasi kayat ko di patani kakabsat. Namimiss ko nga sindain di patani kin kardis. Mm, banglo dati sitaw ni Bayaw. Good morning, good morning kakabsat. Uh, pasyalan natin yung garden ni Bayaw Milo dito sa taas. Kitan tayo di kamatis na nga imula na. At saka yung beans, tignan natin kung may bunga pa. May mga sitaw rin doon kakabsat na tanim. So papasyalan natin. Si Bayaw nagkakape lang. So puntahan natin sa bahay niya. Ngayon si Bayaw nagkakape. Si pangalan ng aso mo? Bakas. Si Bakas. Ayan, si Tatang. Kakape si Bayaw. Saan tayo? Hindi farm ni Bayaw. Hindi mo si George. Ayan, mag-outdoor vlogging tayo kakabsat. Na-miss ko lang yung mga vlog natin sa farm dati. Yung nagtatanim pa tayo ng kamatis tsaka siling Taiwan. Hmm, nagrabong ka ni Bayaw, nagado sa rabong nito yun. Oh. Ang lamig kakabsat. Ang lamig ngayon dito sa amin. Dito sa Vizcaya. Damang-dama na ang December. Ano, may labong oh. Ma- maliliit pa kakabsat oh. Oh, Ivan, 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 oh, sige. Oh, naglag to na Ivan. Kaya na mo, kaya. Dito kami kumukuha ng source para sa palay. Mga palay ng mga farmer. Ano, lakas oh. Ay, mangga ni tatay oh. Manggang kalabaw. Ayan, shoutout ko sa mga namimiss ng kumain ng manggang kalabaw. Sarap niya. So habang nagpapakain si Bayaw kakabsat, ito yung mga tanim ni Bayaw Milo. Pinapakain niya yung baboy niya. Tour ko kayo dito sa mini farm ni Bayaw. Ano, kita nyo kakabsat? Ayan, sitaw. May sitaw siya dyan. Gabi. Ito yung beans niya. Kaso awanin kakabsat ni, nagrakaya daan. So papalitan na ni Bayaw to. Ano timulam dito eh?
Hmm, da kamatis nan. Hmm, dan.
Ah, kamatis. Dito niya pala tinanim kakabsat yung kamatis niya. Ayan. Ito yung magpapalit. Halimbawa, mawala na tong beans. Yan yung kapalit niya kakabsat na itanim na. Kamatis. Yan, medyo maluwang din tong mini farm ni Bayaw. Yan, puro siling Taiwan. Doon sa taas. Hindi pa natamnan. Ganda ng view kakabsat oh.
Oh, nagadupay gabi na oh. Oh, yung nag-comment na gusto ng gabi, ito. Uh, L B C daw. Ilang piraso ba ang gusto mong gabi? Ito yung niluto natin na inasiman natin kakabsat. Dito tayo kumuha. Yan oh, may gabi pa rito. Pulang gabi. Oh, nagado. May gatidog yung bunga na ni kakabsat. Wapaw, gimasin George. Kan saluyot. Hmm. Hmm, pang bini. Pati bini ni bayaw manin niya. Tapos dito kakabsat may gabi pa ulit oh. Oh, di ba kakabsat ang ganda ng view? Rice field. Tapos uh, farm ni Bayaw. Tapos presko yung hangin. Okay, Masin George. Yan yung mga saging ni tatay oh. Saging saba. Uh, saging na tumok. Yan, meron pa doon sa baba. Doon. Ito kakabsat. Dating rice field nila tatay nanay. Ayan, bali tatay ni Missus kakabsat, yung may-ari dati niyan. Ayan, isang la. Kung sakaling makaipon-ipon tayo, eh baka kung papalarin, makuha natin. Anos-anos lang, kakabsat. Malay mo, balang araw eh makuha natin yan. Ang ganda oh. Ayan, balang araw matutubos natin yan. Kapit lang kay Lord. Ayan, kapit lang kay Lord. Walang imposible. Malay ninyo, makuha ulit natin. Para may makuha tayo ng mga kain para sa pamilya. Nagkimasin George. Wala oh, nagpintas. Hmm, sila kaya't ko dito nga agyan, dito nga to. Naglamiis ti puloy ti angin. Adayo ti stress. Mhm. O diba? Ay, Diyos ko po, Rudy. Ayan, sabi ni Bayaw, bago tayo umuwi, kuha daw ako ng sitaw. Ulamin namin mamaya. Oh. <laughs> Agi, masin George, mga alata tayo si Dain da Bayaw. Tagluto tayo man itik ko ah. Mabalin nga adobo. Mabalin nga dinengdeng. Pakbit. Oh. Agi, masin George. Kuha pa tayo. Bale, kakain si Bayaw doon sa bahay. Pagluto tayo. Datoy, datoy. Oh. Tiritir mo nga kasjay. Oh. Itiritir mo man nga kasjay. Oh, di. Nakatalo tayo. Hmm, datoy pa eh.
Mm. Dati pa eh. Mm. <laughs> Mm, fresh na fresh oh kakabsat. Ah. Talagang nga maangot mo di bagong pitas. Mm. Hmm. Hindi mas George. Mm. Mangala tayo pa eh. Oh, gatidog. Tiritir mga kasjay. Uh, kasta ti ag-harvest ti sitaw. Oh. Mm, Gimas George. Mm, gusto natin kakabsat. Adu ato yun. Mm, may ulam na tayo kakabsat. Gawin tayo yun. Bali si Bayaw kakain sa bahay. Hindi tayo magluluto. Mm, hindi mo sin. Yan tayo saluyot na. Saluyot or uh, no, dako mapatani nakakabsat gimos no. Opo, ngayon <laughs> kasi kayat ko di patani kakabsat. Namimiss ko nga sindain di patani kin kardis. Mhm. Ala, gumarang pingat man ni sumarampiting man ni Lakay Vizcayano. Banglo dati sitaw ni Bayaw. Hmm, tara na kakabsat, okay na to. Marami na to. Tatlo lang naman kaming kakain. Gayat yun.